Naisip namin, paano kung naghukay lang ako ng talagang talagang malalim na butas? Parang ganito ang ginawa ng USSR noong panahon nila. Yung butas na yun, mas malalim pa kaysa sa pinakamalalim na parte ng karagatan at mas malalim pa kaysa sa taas ng Mount Everest. Isipin nyo, laki ng scale nito. Sinimulan nilang hukayin ito noong 1970s bilang bahagi ng kanilang space race. Text on screen, USSR's Kola Super Deep Borehole. Alam nyo ba, ang US nakapaghukay lang ng 600 feet bago nila pinatigil dahil sa kakulangan ng pondo. Pero ang USSR? Patuloy nilang hinukay ng 20 taon. Inabot nila ang isang third ng way patungo sa crust ng Earth bago nila tinigilan. Pero paano kung tinuloy pa nila ang paghuhukay hanggang sa gitna ng Earth? Ano kaya ang mangyayari sa atin? Ano kaya ang matutuklasan natin gamit ang mga teknolohiya ngayon? Simulan natin sa temperatura. Habang bumaba tayo sa loob ng lupa, tumataas ang init. Sa loob ng crust, ang temperatura ay nadagdagagan ng 25 degrees Celsius bawat kilometro. Ngayon, imagine na dumaan na tayo sa crust ng lupa. Ang crust, mas mababa pa sa 40 kilometers ang lalim. Habang binabaybay natin ito, dadaan tayo sa mga layer ng matitigas na bato, mahalagang metal, fossilized organisms, at mga secret bunkers tulad ng mga nuclear command ng China. Pero habang lumalalim, hindi lang fossils ang matutuklasan natin, pati ang mga kaisipan ng mga siyentipiko at mga bagong teknolohiya. Ito na ang pinakamalalim na hinukay ng mga tao, ang Kola Super Deep Borehole ng USSR. Hindi nila ito pinatakbo gamit ang tao. Lahat ng equipment nila ay malayuang pinapatakbo para makapag-drill sa ganun kalalim. Nahanap nila ang mga bagong fossil at tubig na mas malalim pa kaysa sa naisip ng mga siyentipiko. A surprising reservoir, trapped water and altered rock chemistry. Pero paano kung magpatuloy pa tayo? Sa isang punto, tinigil nila ang proyekto. Lahat ng butas na kanilang hinukay ay gumuho, kaya't iniisip nila na parang isang moonshot ito na hindi na matutulungan o malalampasan pa. Habang lumalalim tayo, napapansin natin ang mga bato sa paligid ay nagiging parang plastic. Ang temperatura ay tumataas ng 1300 degrees Celsius. Isipin nyo, halos natutunaw na ang mga bato, pero dahil sa taas ng pressure, nananatili pa silang solid. Dahan-dahan na natin tinutulak ang mainit na material mula sa ilalim ng mantle. Habang ang basalt ay naglalabas ng lava sa ilalim ng dagat, nagiiwan ito ng magnetic record. Si Dr. Megan Newcomb, isang geologist at volcanologist, ay nagsabi na ang pag-aaral ng mas malalim na bahagi ng Earth ay parang pagiging isang detective. Hindi natin kayang pumunta ron, kaya kailangan natin pag-aralan ang mga indirect na ebidensya tulad ng seismic waves.
Ito ang batayan ng mga teorya natin tungkol sa loob ng Earth. Halimbawa, ang mga seismic waves ay nagpapakita na may likidong layer sa gitna ng ating planeta. Mayroong panlabas na core na tinatawag natin na molten metal soup. Habang ang basalt ay naglalabas ng lava sa ilalim ng dagat, nagiiwan ito ng magnetic record na nagsasabi sa atin kung anong direksyon ang tinutok ng magnetic field noon. Minsan, nag-flip ito. Sa pinakadulo ng Earth, mayroon tayong solidong metal ball. It's almost as hot as the sun's surface. Bakit solid? Dahil sa sobrang pressure, ang mga bakal na atomo hindi makagalaw. Ngayon, ang mga siyentipiko ay nag-iisip na ang core ng Earth ay umiikot ng iba't ibang bilis kaysa sa ibabaw. Imagine, mas mabilis o mas mabagal ang rotation ng panloob na core kumpara sa ating surface. So, kung paanong natututo tayo tungkol sa magnetic field at seismic activity, mas marami pa tayong matutuklasan habang patuloy ang pag-aaral natin sa Deep Earth. Kahit na hindi natin kayang direktang makita ang loob, gumagamit tayo ng mga eksperimento at advanced tech para matutunan ang lahat ng ito. Sa huli, ang curiosity natin bilang mga tao ay nagpapapush sa atin na sumilip sa loob ng ating sariling planeta. Yan ang kagandahan ng science at technology. Pinapayagan tayong mag-explore pati na yung pinakamalalim na bahagi ng Earth na nasa ilalim ng ating mga paa. Kung gusto nyo pa ng ganito, subscribe and comment your questions. Credits and credits!